Dito na tayo, guys.
Yung po binigay naming sticker. Yung po binigay naming sticker. One.
Oh, yan, oh, kaway-kaway ka.
Yung bus 006 CAMANAVA. Yung parking po natin, Bay C10.
Bay C10.
BC10. Tandaan niyo yan, BC10.
Tandaan niyo po, mga kapatid ah, para hindi po tayo maghahanapan mamaya.
Para wala pong
Ha?
Line ng parking.
BC10 nga, BC10.
Tatlong pula po yan, sunod-sunod, Caloocan.
Meron pong binigay din sa inyo yung maliit na papel. Kapag ka kung sakali po na naliligaw po kayo,
Ayan oh, kaway-kaway ka. Tanggalin mo yung face mask mo para makita.
Naiyak.
Kita yung kagandahan.
Hi, vlog. Bye, bye.
Tawagan po yung mga numero na yun para
Hi,
Oh, ito hi na. Oh, harap dito na. May kayo mag-shout out.
sabay-sabay po tayo papasok para sabay-sabay din po tayo. Po, yun po. Sana
50 piraso naman ito.
Ayan oh, shout out na oh. Oh.
Shout out!
Oh.
Shout out!
Shout out. Woo! Woo! Shout out sa lahat ng mga kapatid. Ay, adik. Adik ko. Halika na, yung sasama sa akin. Magba-vlog muna tayo. De, magbibideo nga eh. Pare! Halika na, Mars, Mars. April, di kasama. Halika. Dito tayo. Mamasyal muna tayo. Aray ko, sakit.
Kanina makasal
KYT 971. GTV Tours. Nag-iikot tayo, guys. Ay, doon tayo dapat dumaan kasi may mga ano. Oh. Aray ko, masakit yung balakang dito ko.
Umiikot yan.
Aling ikot? Anong ikot?
Yan yung pag pinipindot, umiikot.
Ah, hindi. Itong stick, pag pinindot mo lang, umiikot. Hindi.
Dapat pala.
Magba-vlog nga din ako.
Oh, magano ka.
Gumawa ka ng hashtag kasi ang hashtag namin, ano yung viewers namin, yung hashtag namin umabot na ng ano eh, 12.3K na eh, ang viewers.
Hashtag? Anong hashtag?
Ano siya, sariling hashtag mo. Gumawa ka, parang ano siya yung pag,
Tapos sa ano, saan ipopost?
ano, dyan din, kung sakaling ano, kunyari, ginamit ko yung hashtag mo, yung hashtag mo na yun, mapapanood yung video ko, pati video mo. Pag yung gumawa, tinignan nila yung hashtag
Napuntahan mo ko sa bahay, turuan mo ko. Pag nasa bahay, turo mo sa akin.
yung viewers namin doon, yung mga hashtag namin doon, umabot na ng 12.3K na eh.
Sa YT din, sa YouTube?
Hindi sa TikTok.
Ah.
Ah, video tayo.
Ay, hindi naman ako nagti-TikTok. Oh, shout out na. Anong lokal kayo?
Ako po lokal ng Tiaong.
Mm. Oh, shout out. Eh, ano ko to sa YouTube eh, upload.
Shoutout po sa mga taga-lokal ng Tiaong, mga scan po namin.
Oh, sige, banggitin niyo pangalan na.
Sina-shoutout ko pala si Ka Adrian, yan po sa likod niya po.
Oh.
<laughs>
Nahiya kapatid, ba't mahiya?
Yan, siya yung aking YL na si Kades. Nandun nasa...
Oh. Tapos subscribe mo yung Kayenz Mix Vlog.
Okay po, sige po.
Oh, para makita kayo, makita nyo.
Sige po.
Tapos yung isa pa, yung Kalitz Angina Adventure.
Kalin, K.
Kalitz, Kalitz.
Akalich, may H po, si H.
Kasi lito Z, Z yung Litz.
Ah, okay.
Kalitz, pwede na Kalitz Adventure.
Ah, makakikita na po yun.
Opo, lalabas na rin yun. Mister ko yun, Jacono.
Opo. Ano lokal niyo po?
Okay. Caloocan, anak.
Ay, Caloocan. Taga doon po kami.
Distrito ng CAMANAVA.
Taga Caloocan po ako dati. Kami po, oh.
Ah, nalipat ka lang.
Pisa Mora po kami.
Ah, dito kami sa may Libis na Durata.
Pisa Mora. Pisa Mora, Rizal Babaw.
Mm.
Mga kamag-anak kami doon.
Ano mga ano mo doon?
Ano, Ocampo.
Ah, oh, baka nakaano mo na.
Yung malaking bahay.
Kasi medyo matagal na ako eh.
Mga akay ko sila.
Oh.
Mm.
<laughs> Sige po, maingat po. Salamat po.
Sige, mag-ikot muna ako.
Opo.
Nagpaalam na ako sa manggagawa namin kung pwedeng i-upload sa ano, pwede daw.
Okay. Kalis po, may CH po.
Kaya, oo, L-I-T K, tapos the space Litz Adventure.
Oh.
Yun, monetize na yun.
Kung may masasearch mo yung adventure, baka mayroon na nandun na po yung Okay.
Monetize na po yun. Itong akin, Kayenz Mix Vlog, wala pa, hindi pa ano.
Sige po.
Sige anak, salamat. Scan lang ang tungkulin nyo?
Po?
Scan ka lang? O may iba pang tungkulin?
Opo. Diakono rin po ako sa aking lokal.
Ay, congrats. Yan. Very good, very good.
Sige po.
Sige, salamat. Oh, shout out na.
Sasara po ba natin ito?
Pag napuno na, close na yan. Dito na papadaanin. Diyan sa may helmet.
Oh, dito tayo.
Dapat pala dinala ko yung ano. Ari ko, ano ba yung langgam?
Meron akong i-order sa Shopee. Ano siya, may voice record siya na ano, tapos stand siya umiikot, tapos may ilaw din.
Ay, ganon. Magkano yung ganon?
Ano, 200 plus.
Ay, ganon. Pakita mo sa akin pag ano, order din ako. Pag maganda. Halika dito tayo ba? Ayan guys, ito ang kalakanuhan ng Philippine Arena. Mamaya magla-live si ano, yung Kalits. Si Kalits, magla-halika rito na. Halika dali, tawid tayo.
Mag-picture sa dito.
Ayan guys. Doon yung The Garden, no? Sana. Tayo, dito tayo.
Guys, nandito kami ngayon sa Philippine Arena. Sa likod ng
Sa'yo.
Yan guys, kami tatlo. Oh, kaway-kaway kayo. Yan. Mag-iikot kami dito guys.
Uy, ano to? Ulit. Lilipat. No kami nun, no? Summer Blast.
Di ba sila sumunod sa atin?
Hindi.
Di sila sumama guys. Kami na lang tatlo. Ito magandang bulaklak dito. Doon. Oh. Hanap tayo ng CR.
Kaya mag-TikTok dito masarap.
At TikTok tayo dun.
Yeah, mag-TikTok kayo.
Ah, tara.
Yeah, mag-TikTok kayo.
Ito lang kami. Hintayin natin yung bag mo. Dagdan.
Yeah, mag-TikTok muna kayo.
Tara.
Bibidyo ko rin kayo. Magte-TikTok daw sila guys.
Takot ah.
Yan, may music kasi sila. Nagti-TikTok daw. Ayan yung arena, guys. Philippine Arena. Dami nang dumadating, guys. Ng mga kapatid, tsaka akay. Yung dalawa, oh, nag-TikTok. Lumayo ako kasi may music, kaya doon lang sila. Oh. Dito na sila.
Sabi namin, "Be, okay lang ba kayo?" Sabi namin, "Okay lang po kami." Tapos,
Punta tayo sa harap ng arena, guys. Alay.
Yung ano, yung, sino ba yung
Shout out na! Oh, saang lokal kayo? Nagba-vlog ako. Shout out.
Po kayo, lokal po ng Katmon po.
Oh. Shout out mo yung mga mahal mo sa buhay.
<laughs> Oh. Oh, dali.
Nanay ko, nasa vlog na ako.
Oh, yan. Oh. Oh, sisikat ka na, nakikita ka sa YouTube. Sa buong mundo na yan. May mga kaibigan kami nasa Japan, sa France. Oh, may kaibigan kami doon. Kasi nagla-live na kami, yung isang channel namin. Baka pwede i-subscribe nyo, si Kalitz Adventure.
Ano po pangalan po?
Kalitz Adventure. Kalito kasi yun.
Survive namin.
Lokal kami ng Caloocan, Jakunot Jakunesa kami. Yung anak ko, organista mangawit.
Survive namin. Ay, subscribe pala.
Oh. Paki-subscribe anak. Kalitz Adventure tsaka Kayenz Mix Vlog.
Wala ko load ngayon eh.
Tsaka CJ Mix Vlog at Karen Car, Rain Car Mix Vlog. Yan mga anak ko yan. Ginawan ko na rin ng ano, mga account para maging legal. Ito guys, ito yan yung stadium, Philippine Stadium yan, yan, yan. Itutour ko kayo doon sa harap ng ano, Philippine Arena. Hanggat wala pa. Yan. Ayan, mga kapatid natin sa pananampalataya, mga iskan, nagigiting. Sila yung nagano ng mga kaayusan. Nagbabantay. Ayan. Mga awit siguro yon. Salamat na kaayo nyo. Wala na kayong isa shout out.
Wala na po. Okay na po.
Okay, sige. Lokal ng ano kayo? Katmon? Ay, okay. Ano lang pala tayo? Pareho tayo ng distrito, CAMANAVA.
Opo.
Okay. Caloocan kami. Pareho tayo ng distrito, CAMANAVA. Tara.
Okay na yun.
Tayo sa harap ng arena.
Diyan kami pumasok.
Sa?
Diyan, yung sa vlog.
Dito? Ah, Philippine Stadium yan eh. Stadium. Stadium, stadium. Yan dito, the garden. The garden doon, ang ganda. Kaso, oh, wala tayong pang-entrance. <laughs> 500 na yata.
Ulitin natin. Ulitin natin. Ulitin natin sa'yo. Hanap tayo ng
Hanap muna tayo ng mga CR. Ah, doon pala sa ano, may CR doon. Dito. Dito tayo, oh. Dito may daan. Dito na lang. Ayan guys. Punta tayo guys sa harap mismo ng Philippine Arena.
Brother, anong oras daw ang pabukasan?
11 pa yun magpapasok. 9 pa lang. 2 oras pang pwedeng gumala.
Mhm.
Basta masama-sama tayo, wag tayong ano, tayong tatlo. Kahit sila humiyo, bahala sila sa buhay nila. <laughs> Ayan guys, yung hagdan sarado pa. Kinagat ako ng langgam.
Mhm.
Shout out mga kapatid.
Hello po, musta po?
Oh, yan.
Welcome po.
Anong lokal po kayo?
Lokal po ng Lambakin.
Ah, okay. Kami Caloocan.
Sige po, ingat po sila.
Panoorin mo sa YouTube, binablog ko to.
Sige po, madam.
Okay. Ano madam? Kapatid. Ikaw talaga oh. Madam damin. Ayan guys, ang ating mga kapatiran. Good morning po. Ayan yung Philippine Stadium mga kapatid. Ayan guys.
Ano ito nagpo-voice dito?
Philippine Stadium. Ayan. Dito tayo punta tayo sa harap ng Philippine Arena. Ayan. Ayan guys, oh, yung Philippine Arena. Hello, good morning mga kapatid. Ayaw niyong kumaway. Ay, ito pala may CR. Mag-CR muna. Di ba kayo nasi-CR?
Hindi.
CR ako.
Ay, naku muna yung mga
Oh. Ikaw, Manila.
Yan, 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 yan. Kailan pagkakuha?
Gago, ganda.
Hindi.
Ah!
Ano gano'n?
Hi guys! Welcome to my channel! <laughs>
So guys, ito lang kami. Bakit eh? Shoutout mo yung mamahal mo sa buhay.
Shoutout sa mahal ko sa buhay.
Buhay.
Andito ako sa
<laughs> Ito. Ang gugulo ng buhay natin. Vanilla. Vanilla.
So ayun guys, andito ako ngayon sa Philippine Arena.
Guys.
Ba't sa akin mo tinututok?
Umiihi pa siya.
Kami muna vlogger ngayon.
Waiting.
Oh, eto, atong ganda.
Kami muna vlogger ngayon. Sorry lang.
Lang baka may lang.
Eh, dito tayo.
Oo. Dali, play mo na. B, kaway sa vlog ko.
Sinashoutout ko yung mga mahal ko sa buhay.
Sino? Banggitin mo pangalan.
Ryan Principe! LJ Principe. Yung kapatid ko palang baliw-baliw. Shoutout, shoutout din.
Gundo, pucho.
Tara, be.
Nakakahiya mag-video. Eh! Tagal ni Lola Ye. Guys, sina-shoutout ko po siya.
Hindi siya maano.
Yan guys, andito kami ngayon sa Philippine Arena. <laughs> Ay, ayun na. Si Lola Ye. <laughs> Hanap na. Tawagin mo. Oh, video mo siya, video mo siya. Ayan guys, ako yung photographer. Ay, photographer video.
<laughs> Yan guys.
Dito ko na lang
Ayan, yung Philippine Arena. Yan, mamaya papasok tayo sa loob kaso hindi na ma-video. Bawal guys. Oh, shout out kayo mga anak.
Hello!
Oh, saang lokal kayo?
Lokal po kami ng Iba Oeste po.
Ah, oh, kami Caloocan, CAMANAVA Distrito.
Hello!
Oh, shout out. I-add ano ko to sa YouTube. Iba, nagba-vlog ako.
Same po tayo.
Oh, Oh, sige. Eh, subscribe mo ako, anak.
Subscribe mo daw.
Kayenz Mix Vlog at saka Kalitz Adventure.
Hanggang leeg po.
Sige, eh ano nyo, subscribe mo ko tapos mag-ano kayo, subscribe ko rin kayo.
Tubig po sa amin, lampas tao.
Lampas sa inyo? Oy, ano lang yon, tubig lang yon. Hindi makahadlang sa pagsambayan.
Tama, tama.
Sige, anak, bye-bye. Salamat mga kapatid. Paglaban ang pananampalataya. Guys, halika dito, anak. Dito tayo. Magsabi kayo pag naihi kayo, ha? Guys. Ayan ang Philippine Arena. Paikot tayo tapos pupunta na tayo doon sa bus. Pag ano. Ayan guys, ang Philippine Arena. Mamaya papasok tayo dyan sa loob guys. 60,000 ang capacity niyan sa loob. Ayan yung the largest arena in the whole world. Philippine Arena.
Yun, Philippine Stadium yun sa kabila. Pwede naman kahit saan umupo. Yan guys. Yung mga may ano yun, pumasok na. Ayan guys. Yung harap ng Philippine Arena.
Ini-edit niya?
Oh, ini-edit. Oh. Kaway-kaway ka.
Hi!
Ah.
Shoutout ko pala yung sa mga mahal kong sa mahal ko sa buhay.
Yes.
9, 9.
Iikutin namin yan guys. Mamaya. Hanggang dito lang kami sa labas guys. Bawas kasi bawal na sa loob yung ano. Opo, doon sa bus po. Opo, lahat po ng ano, iwan po. Kaya nagpicture na lang muna kami. <laughs> Salamat po.